Yon! <laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Oh, napakaganda naman ng ating tanawin. Mount Pulag yan, oh? Mount Pulag. Nandito tayo sa Northern Blossom sa Benguet. Benguet. Naku, ang daming bulaklak. Oh, mga kabisyo. Ako talaga nagbubunga, no, <laughs> ng bulaklak. Itong mga halaman dito, halo-halong mga bulaklak. Eh kaya ang tanong na sasagutin natin ngayon ay mga kabisyo, kasi nagtanong na, Dok, kailan ba o ano ang tamang edad na ako ay magsimulang magnegosyo na? O siguro hindi talaga edad ang gusto niyang itanong dito, o ano yung sitwasyon sa buhay niya na kung saan masasabi na niya na siya ay pwede nang magnegosyo. Itong ganda kasi ng bulaklak, oh, mga kabisyo. Yun, oh. <laughs> Oh, ako sasabihin ko, wala kasi talagang eksaktong edad, no, na kung saan talaga ay pwede nang pumasok sa negosyo. Though sa batas kasi dapat 18 years old, oh, para hindi ka minor de edad legally. Eh, pero habang bata pa, no, pwede ka nang kung tutuusin magsubok-subok ng pagnenegosyo. O, di ba? Pinagtatawanan natin yung mga kaklase natin dati, titinda ng mani. Eh, pero sa totoo lang, lamang na sila sa pagnenegosyo. Natututo na sila. No, marunong nang magbilang, marunong magsukli, marunong nang magready ng produkto, marunong nang maghanap ng customers. Kaya ako sa totoo lang, ang edad hindi dapat sukatin para tayo mag-umpisa ng negosyo. Habang maaga pa, habang kaya mo na ngayon, mag-start ka ng pumasok sa negosyo. Ano pa, dapat pwede ka makapasok sa negosyo, yung sitwasyon mo ay meron ka ng fixed income. Fixed income kasi halimbawa, ikaw ay mag-e-empleyado or meron ka ng pang-sustain sa buhay mo na makakakain ka na araw-araw at ngayon, meron kang pwedeng maipon na pera para sa pangatlong requirement, pwede kang magnegosyo, yung meron ka ng kapital. No? Meron kang naipon na pera para meron kang pwedeng isugal, itaya sa pagnenegosyo. Hindi mo itataya yung kabuhayan mo na, ay naku, malulugi na yung negosyo mo, wala kang makakain. O eh Dok, paano ba yan? Hindi naman ako nag-aaral, wala naman akong employment. Eh mga kabisyo, pwede kang magnegosyo, mag-iipon-ipon ka muna. Kung wala kang fixed income dahil sa employment o sa kung ano man savings or investments, eh pwede kang susubok ka na talaga, pwede ka na rin sumubok sa pagnenegosyo. At ito ang posible mong maging fixed income. Kaya lang, magsisimula ka ng maliit, maliit na kapital. At yung mga karunungan, knowledge na kailangan sa pagnenegosyo, dapat maintindihan mo, maunawaan mo. O yan ha, sa pagnenegosyo rin, hindi rin basta-basta meron ka lang produkto. Dapat alam mo yung dynamics, yung mga pasikot-sikot sa pagnenegosyo. Dapat inaalam mo rin yan. Ang ganda na naman ng bulaklak, oh. <laughs> Oh. Inaalam ang mga pasikot-sikot. O anong dapat? Eh dapat mag-aral, dapat mag-research. O masasabi mong pwede ka nang magnegosyo, magsubok. Eh mga kabisyo, huwag kang magugulat na ngayon, sa unang pasok mo sa negosyo, parang nalulugi ka, nahirapan ka. Huwag kang madidiscourage. Dapat aaralin mo pa nang aaralin. O isa pang tanong na sasagutin ko, siguro connected dito sa tanong na kailan ba dapat magsimula magnegosyo. Eh yung kailan naman, <laughs> nako, medyo alanganin. Mahirap na pumasok sa pagnenegosyo. Eh mga kabisyo, mahirap na pumasok kung ikaw ay matanda na. No, hindi ko man sinasabing hindi na pwede. Kaya lang kasi, eh baka kasi hintayin mo pa yung retirement mo. Naku, mahirapan ka na intindihin yung dynamics ng pagnenegosyo. Nahirapan ka ng mga errands-errands, lakad-lakad, logistics mo. Eh wag mo nang hintayin yan. <laughs> No? Pwede naman. Eh pero talagang, naku, marami kang aaralin pa. Pati yung physical mo, kailangan mai-ready mo. O kailangan, ano pa? Eh, wag mo nang hintayin na makaipon ka pa ng malaking amount. Huwag mo munang hintayin yun. Kahit may maliit kang amount na savings na pwede nang pasukin sa negosyo, ipasok mo na yan para maranasan mo na yung pagnenegosyo. Huwag ka munang susugal ng malakihan nang wala kang mga experiences sa mga maliliit pa na negosyo. O ano pa, eh mga kabisyo, huwag mo na rin hintayin na ma-establish pa yung buhay mo na matutunan mo ang lahat sa pagnenegosyo. Hindi rin, hindi mo matututunan kagad lahat. Sasabihin mo sa akin, alam ko ng lahat, alam ko na pagnenegosyo. Hindi, kasi yung experiences mo rin sa mga pagnenegosyo pa, naku, dyan pa magtuturo sa iyo yan ng totoong mga pagnenegosyo mo, mga experiences mo. O, ang daming pwedeng aralin mga kabisyo. Kuha ka rin ng grupo. Dapat may grupo ka. No? Dapat may grupo ka na kung saan makakatuwang mo sa pag-aaral sa pagnenegosyo. O, unti-untiin na. Malaking aralin ang negosyo, pagnenegosyo, unti-untiin na. Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. God bless. Bye-bye!